Dito po ako ngayon sa station ng Coast Guard dito sa Claveria, Cagayan dahil po sila po ay nakapagbalik ng sea turtle dyan sa ating tabing dagat. Kakapanayamin po natin si Sir Fernando at si Sir Apolinario. Sir, una pong question, paano nyo po nalaman na may sea turtle na nahuli po?
Okay. Ay, magandang umaga po, ma'am. Bale, meron sa katunayan po, may tumawag po sa amin na concerned citizen na nakahuli daw sila ng pawikan dito sa bandang gitna ng Fuga Island. At pumunta po sila dito sa office namin at nilapit sa amin na mayroon silang nahuli na pawikan at sinurrender po ito. At yung pangalan po nung nag-surrender is si Wilson Corpus na taga Fuga, at habang nahuli daw po nila yung pawikan habang nanguhuli sila ng isda at agad naman nilang pinagbigay alam sa amin at tinawag.
Ilan na po ang sea turtle o pawikan ang naibabalik na po sa ating tabing dagat, sir?
Bali, ang naibabalik na namin na sea turtle is nasa 6 na po.
Meron ay tatanungin ko lang po kung meron po bang gantimpala para sa mga taong mangingisda na nakakahuli ng mga endangered species, sir.
Sa ngayon, ma'am, is wala po. Pero yung mga nagsusurrender naman po sa amin is alam naman po nila na bawal po yung sea turtle na bawal po na huliin or anuman pong gagawin nila.
Huli.
Kaya po aware sila na gusto na isurrender nila kaagad na magbalik.
Kaya nagkukusa silang magbalik, sir. Maraming salamat po. Ano po ang mensahe niyo para sa mga mangingisda po natin, sir, para kung sakaling huli ulit sila ng mga endangered species, sir?
So, ipagbigay alam lang naman nila sa amin kung may mga mahuli pa sila na sea turtle para maaksyonan namin agad at maipagbigay alam din sa mga iba't ibang different government agency tulad po sa DENR, mga MFRMC, sa mga maritime police para po ma-proteksyonan natin yung sea turtle para malagyan po siya ng tag.
Tag.
Maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak sa Mabuhay Radio Japan, sir. Maraming salamat po. Thank you po, sir.
Narito ang sea turtle o pawikan. Mayroong 48 na kahaba na may 45 na kalapad at bumibigat ito ng 11.6 kilos. Tinawag itong green sea turtle at napagkaalamang babae ito. Para magkaroon ng pagkakilanlan, nilagyan ng wing band. Sa kaliwa, 1838 ml at sa kanan naman, 1839 MR. Kasama din ang mga taga-DENR sa pangunguna ni Ma'am Croshiba Tristan Jan Reslin. Narito din si Ma'am Helen Guzman, ang chairperson ng Babuyan Channel Integrated Fishery and Aquatic Council para sa pagpapalaya ng pawikan.
Bye! Ayan, ang bilis na niya. Oh, ang bilis na niya. Full po ang pagpapalaya natin sa ating pawikan na nasagip ng mga taga-Fuga Island na mangingisda. At malaking pasalamat po natin at itinurn over nila sa ating mga Coast Guard upang mabigyan din po ng tag yung ating pawikan para may pagkakakilanlan kung may magsasagip pa ba o makakakuha pa sa kanya balang araw. Yan ang Mabuhay Radio Japan Worldwide News na walang takot, walang pinapaboran. Ako po si Maylyn Taruc-Agcaoili, Senbatsu number 3, Claveria, Cagayan.